Casuarina.
Hi guys! So for today's video nga ay andito nga tayo sa may Casuarina. Ang tagal na nga ng video na to at ngayon ko pa nga lang mae-edit. Pang second day na nga namin to ni Inday Hili dito sa may Darwin, Australia. Pagpasensya nyo na nga yung boses ko at sinisipon nga ako gawa ng sobrang lamig dahil sa aircon at umulan nga kagabi. Nahirapan nga kami dyan magparking kaya naman dito na lang kami sa taas nagpark. Dahil nga dun sa baba ay puno na. Dadaan muna nga kami ng Kmart at may titingnan nga kaming mga gamit nga sa bahay.
Ay, di bili na sabi na, are you an ano, Australian daw? Sabi ko na, so where are you from?
Ano siya?
May nakasalubong nga kaming babae dyan at tinanong nga ako kung Australiana nga ba daw ako. At sabi nga ng auntie niya, no, I'm from Philippines. Oh, pak, sino ka yarn? <laughs> English yarn. At tinanong ko nga rin yung babae kung Pilipino nga ba siya. Taga Colombia pala siya mga mare, mukhang Pilipino kasi yung itsura niya. Buti na nga lang ay hindi ko siya tinagalog. So balik nga tayo dito mga mare, naghahanap nga kami dyan ni Daddy Mark ng kurtina. At napadpad nga kami dito banda sa may mga unan. Kumuha na nga ako dyan ng isang unan dahil nga dalawa lang yung unan ni Daddy Mark. fifteen dollars nga ang isang unan kaya nga kumuha na nga kami dyan. Pag mamimili nga kayo dito mga mare, Diyos ko, wag nyo nang i-convert sa peso at malulula kayo sa presyo. Siyempre, mga Filipino tayo, i-convert muna natin to bago bilhin. Pag sa probinsya, Diyos ko, mamulot ka lang ng mga cotton na ginagawang unan, may free unan ka na. Tumingin nga rin kami dyan ng baso dyan at wala ngang baso sa bahay. So sa six pieces nga na baso, nagkakahalaga siya ng two dollars. Kayo na nga bahala mag-convert nun mga mi. Hinihintay nga namin dyan si Daddy Mark at kumuha nga ng cart. Kumuha nga lang ako dyan ng baso at isang set nga ng plato. Pero binalik ko nga lang din yan mga mare dahil nga mga babasagin na nga lang daw yung bibilhin namin. Ang gaganda nga ng mga design kaso nga sobrang mahal nga nila mga mare. Kumuha na nga ako dyan ng isang indoor mat at isang unan.
Kuha ka na tatlo.
Kumuha na nga rin kami dyan ng tatlong plato at tatlong ngang baso. Nagtingin-tingin pa nga kami dyan ng baso kaso nga ang mamahal nila. Ibang-iba nga talaga yung mga bilihin dito compare nga dyan sa Pilipinas. Dollar nga lang siya, mukhang mura titingnan pero once nang i-convert nyo into peso, sobrang mahal na siya mga mare. Hindi muna nga kami kumuha dyan ng baso at sa susunod na nga lang. Etong hinday-hili nyo nga ay sumakay na nga sa cart. Next naman nga naming pinuntahan itong ang mga sandok.
Yan nga sana yung kukunin ko, kaso yung isa na nga lang kinuha ko dahil nga sabi ni Daddy Mark wala nga akong kutsara pang sandok ng sabaw. twelve dollars nga ang isang set nito mga mare. Nag-add to cart na nga rin kami dyan ng lalagyan nga ng mga plato. Though meron naman dun sa inuupahan ni Daddy Mark kaso nga sobrang luma na nga nito mga mare.
Uh, yeah, I, I almost two years.
Almost three years? You like that?
Nakasalubong nga ulit namin si ate girl na nagtanong nga sa akin kanina. Sobrang bait niya nga mga mare at tinatanong niya nga kung nakapunta na nga ba daw kami sa mga Asian store. Sayang nga hindi nga namin natanong yung pangalan niya. Dito nga pala mare sa Australia, once na nagre-rent ka ng bahay, may mga gamit ka na nga rin na madadatnan dito. Kaya nga konti na nga lang yung mga binili namin, yung mga kailangan lang namin sa kitchen. Nung si Daddy Mark pa lang kasi nung andito, tigi ilang piraso nga lang yung mga gamit niya dahil nga iisa lang siya. Dito na nga tayo sa mga toy section at tuwang-tuwa na naman nga si Inday Hailey. Sana nga fifteen pesos na lang to no, dahil ang cute na mga laruan. May nakuha na nga si Inday Hailey na hula hoop at may tinuturo nga siya kay daddy niya. Ito nga ngayon yung kinakahiligan ni Inday Hailey, yung mag-paint at mag-drawing. Kaya yan na nga lang yung kinuha namin. So yun muna nga yung mga pinamili namin, yung mga kailangan lang. Hanggang dito muna. Bye!